But don't worry, kahit naman hindi ka nakatapos ng pag-aaral, kahit ng elementary or high school, ay madali ka pa rin makakahanap ng trabaho dito sa Amerika. Kung iniisip mo yung certification, meron namang mga trabaho na hindi kinakailangan ng certification. Maraming trabaho dito na hindi kinakailangan nun. At meron namang mga trabaho dito na sila mismo yung nagpo-provide ng certification. Yun. Halimbawa, gusto mo magtrabaho na cashier, meron din silang mga certification doon. Yun yung na food and alcohol beverages. Tuloy yung nasabi ko. Yun. <laughs> Kukunin mo yun mismo sa mismong trabaho na in-applyan mo. Kapag tinanggap ka na nila, pakukuhaan ka nila ng test na yun. Kaya no worries. Ito ay, sinabi ko lang yung unang na-upload ko na video na mahirap uh, makapaghanap ng trabaho kung wala kang certification. Yun ay kung nursing ang ipupursue mo. Yun. Ah, kung ikaw ay nursing sa Pilipinas. Kasi kailangan mo yun dito eh, yung certification dito, yun, ng test. Pwede naman, yung mga nursing yan, pwede yan yung mga galing ng Pilipinas. Pero syempre, kukuha pa rin sila ng test dito. Yun. But anyways, kung hindi naman nursing ang ipupursue mo, maraming trabaho dito na pwede mong pag-applyan. Napakarami. Hindi sila dito, ah, anong tawag doon, mahirap na makahanap ng trabaho. Kahit anong trabaho na applyan mo, marami dito. Marami kang ma-applyan. Kahit ano, hindi ka nakatapos ng elementary or high school. Yun. Basta make sure, pwede kang magtrabaho. Yun. Pwede kang makapagtrabaho dito. Yun ang mahalaga. Yun. Yun ang sinasabi ko. Madali namang makahanap ng trabaho dito. Maraming mga trabaho dito na uh, nagtatanggapan, kagaya ng Walmart, H E B, uh, Home Depot, Lowe's, yung mga ganyan. Marami. Yun. Uh, marami din naman yung kahit hindi ka nakatapos ng college, uh, halimbawa high school lang ang natapos mo, uh, merong malaki pa rin yung pasahod nila. Yan, makakahanap ka ng ganong pasahod. Uh, basta maniningil ka. Kagandahan dito, dito is, uh, pag nag-apply ka ng trabaho is makikita mo na agad kung magkano yung uh, sasahurin mo per hour. Nakalagay na agad doon. Merong mga trabaho na gano'n na nakalagay na agad kung magkano yung papasahod nila sa'yo per hour. Meron namang mga trabaho na hindi nila nilalagay ang pasahod. Di ko alam kung bakit. Yun. Pero, yun nga, yung iba naman, halos karamihan ng mga ina-applyan ko is nakalagay na doon kung magkano yung sasahurin ko per hour. Eh, nakalagay na rin doon kung magkano yung, ano po yung differential rate. Yun. Halimbawa, ang sahod mo is fifteen dollars per hour. Ibig sabihin, may mga first shift, second shift, third shift, iba-iba po yan ng differential rates na pumapatak ng hanggang twenty-one dollars. Depende po yan. Merong ganon. Merong twenty-four dollars, ganyan. twenty-three dollars. Iba-iba po siya ang pinapatakan ng differential rate. Good.
Ah, kaya ayun, sipag at tiyaga dito sa Amerika. Kahit nasaang bansa ka, kailangan masipag at ah, matiyaga ka talaga. And kailangan marami kang diskarte talaga dito sa Amerika kung gusto mong mas kumita, ah, kung gusto mong mas, ah, madagdagan ang iyong kita, yun. Maraming ways dito para madagdagan yung kita mo kung kinukulang ka ng, ah, pera, yun. Ah, kagaya ko noon, nung unang dating ko dito sa Amerika kasi nga, ah, bago pa lang ako dito and maliit pa lang yung anak ko nung time na yun, hindi pa siya napasok sa school. So, ang mga naging diskarte ko noon is, ah, nag-aalaga ako ng anak ng iba, 'yan, binabayaran ako, 'yan. And then, ah, o kaya naman is naglilinis ako ng mga bahay-bahay ng hindi ko naman bahay. Yun, yun ang naging ano, and then hanggang kalaunan is nagtayo na rin ako ng sarili kong business noon na house cleaning. Yes, malaki rin po ang kita sa house cleaning kung gusto nyong madagdagan ang inyong income and kung ayaw niyo na po yung sa mundong ginagalawan niyo, pwede niyo pong ibahin yung mundo niyo, yun, gano'n. Ah, so hanggang dito na lang, medyo talagang, ah, ako'y magre-ready na. <laughs> Bye.